Walang kakaba-kaba si Rhenz Abando sa kanyang comeback game. Literal na lumilipad na naman sa ere. Ilang ulit pinakitaan ni Lakay ng mala Air Force One na plays ang kalaban at nagkape pa nga sa ere. Hindi binigo ang mga fans na matyagang naghintay sa kanyang pagbabalik at heto na nga kita natin ang laro ni Rhenz Abando, parang hindi galing sa injury. Intensity ng laro mataas, nagustuhan ng mga fans kahit kabado ang mga ito. Ayaw maulit ang nangyari kay Lakay pero sabi ni Abando sa kanyang mga plays, tuloy natin ang Air Abando style. Comeback game plays at Air Abando highlights, umpisahan na natin. Halos lahat nga tayo ay naghintay sa muling pagbabalik ni Rhenz Abando at maging ang import na si Chinanu Onuaku ay personal na rin na nagsorry na dito kay Lakay Abando. Napakasolid rin talaga ng suporta na ipinakita ng mga Korean basketball fans, lalong-lalo na ang mga solid fans ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Unang play na nakita natin ay isang defensive play para dito kay Rhenz Abando. Still ang nagawa, intensity ng depensa ni Lakay. Maganda sa play na ito, bola nakuha ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Still na naman Anyang pinasa kay Abando pero si Lakay may nakitang kakampi, mas libre, assist para kay Abando plus two points para sa team ng Anyang. Replay ng depensa ni Abando, solid sa play na ito na nauwi sa isang highlight play para sa team ng Anyang, dinakdak ng kanilang import.
보여주면서 카포의 득점까지 이어졌습니다.
네.
Abando konting fake isolation play, tatlong players ang malapit sa kanya pero Abando masyadong mabilis, easy layup ang nagawa, mga fans sigawan ng Abando.
지금 뭐 슛이 있는 선수인지 없는
Rebound play ang sumunod, Abando ang nakakuha ng bola at sa sumunod na eksena, Abando maganda ang pwesto sa three-point area, nakita ng kanyang kakampi may humabol na depensa pero Abando mas maganda ang tirada kaysa sa depensa, pasok ang tira. Mga Anyang fans at Pinoy fans na excite sa ipinakitang laro ni Lakay at galing pa nga ito sa injury pero walang kakaba-kaba sa tira at pagsalaksak sa loob ng paint itong si Rhenz Abando. Sumunod na play natin, Abando konting lapit sa ring, biglang pull up jumper na naman at ito nga rin ang namiss natin sa laro ni Rhenz Abando, pasok ang tira, Abando masasabi natin na nakabalik na nga. Nasundan pa ito ng isang pull-up jumper ulit. Laban sa import, Abando nag-init kaagad ang kanyang unang laro mula sa injury at magtutuloy-tuloy ito hanggang sa East Asia Super League. Ganda ng pagkakakuha ni Abando sa rebound sa play na ito, turn around para sa isang floater. Yun nga lang kinapos ng konti pero aktibo na nga ulit si Lakay sa pagkuha ng rebound sa height niya na six two. Dito naman binigay ang bola kay Abando pero nakita ang kanyang kakampi sa three-point area, nakaset na nga ang paa nito. In rhythm ang tira, maganda ang balanse kahit may depensa pa yan, pasok ang tira. Air Force Abando is back, nakita ang open lane, hindi pa gaanong nakaset ang depensa, inatake ang basket, merong sumabay pero hang time ni Lakay nanaig sa play na ito. Nagkape pa siya sa ere, yung bantay niya ay pabagsak na habang si Lakay nasa ere pa nga. Dito isang Air Force Abando play ang ipinakita, binutata ang tira ng kalaban. Ito yung Abando na namiss natin sa hard court, intensity ng laro sa depensa mataas at maganda ang ipinapakita ni Abando dito. Maging ang mga commentators nga rin ay napapasigaw sa pinagkagagawa ni Lakay dito.
뒤쪽에서 block 아반도가.
Ganda ng opensa ni Rhenz Abando dito, lumipad na naman sa ere, pasok ang tira. Rebound putback ang nagawa nila kay sa play na ito. At sa galawan ni Rhenz Abando ay sino ang mag-aakala na galing ito sa injury. Hindi lamang sa depensa nagpakita ng laro itong sila Lakay, maging sa pagkuha ng rebound at sa pagpuntos ay maganda rin ang naiambag ni Rhenz Abando sa game na ito. Yung hustle talaga ni Abando sa rebound hindi na nawawala. Sobrang tibay nila Lakay, lumilipad talaga sa ere. Kahit mga malalaking mga players hindi takot na sabayan at banggain sa ere. Ganda ng ibinigay na assist ni Rhenz Abando sa play na ito. Akala ng depensa, dediretso na nga si Abando sa basket, pero Abando nakita ang kakampi, bigay ang bola, assist na naman para kay Abando, puntos para sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Na-steal ng kalaban sa play na ito pero counter steal ang ibinigay nila kay, balik sa Anyang ang bola. Nasundan pa nga ito ng isa pang steal mula kay Rhenz Abando at lumipad na naman ito sa ere. Binitbit ang defender, foul ang nakuha at naipasok ang kanyang free throw. Yung mga fans kinakabahan sa bawat lipad ni Abando pero itong sila kay wala talagang kakaba-kaba. Tuloy ang Air Force Abando plays. Solid rin ang suporta ng mga kababayan natin na bisdak sa Korea at wala na tayong masabi pa sa mga fans na ganito kainit ang suporta sa kababayan natin na si Rhenz Abando at saludo tayo sa kanila. Inaangat ang kababayan natin na nagpapakita ng intense na laro sa hard court. Si ate nga rin na Koreana nag-aalala kay Rhenz Abando at sabi niya huwag itulak si Abando habang nasa ere ito. Maging Korean basketball fans nga rin ay solido ang suporta kay Rhenz Abando. Sa play natin na ito, Abando tumira ng tres, may nakitang foul ang referee, tatlong free throws para dito kay Rhenz Abando. Review ng konti sa video para makasigurado at meron niyang body contact si Chinanu Onuaku dito kay Rhenz Abando. Crucial ang mga free throws na ito. Dikit ang score na ipasok ni Abando ang una, maging ang ikalawa ay pumasok nga rin. At yung panghuli ay naipasok ulit ni Rhenz Abando plus three points para sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Lamang sila ng four points habang papaubos ang oras. Free throws nila kay sa last minute ng laro, isa sa nagbigay ng advantage para sa team ng Anyang at nakuha nga nila ang panalo sa game na ito. Final score natin ninety-two eighty-seven. Naging explosive na ulit ang laro ni Abando at nakuha pa nila ang panalo sa game na ito. Mga fans, hindi binigo ni Abando, tinapatan ang kanilang suporta sa pamamagitan ng kanyang intense na comeback game.